Walang tubig. Naku, aabot yung kay ate ano. Ay, napasama yung kay ate.
Ay, no!
Si Pinay.
Sa kabila.
Doon sa kabila.
Tutulog lang po kami dito sa labas.
Nawala ng tirahan ang anim na pamilya matapos na matupok ng sunog nitong Huwebes sa R. Castillo Street, Barangay Kalawaan. Ang bahay ay gawa sa light materials. Ang mga kalapit-bahay nadamay. Pasado alas 5 ng hapon nang sumiklab ang sunog na naapula alas 5:28 ng hapon. Emosyonal si Bong Ortega, isa sa mga nasunugan, nang ikinwento ang pangyayari. Nagulat umano siya nang biglang may sumigaw at nang kanyang makita ay malaki na ang apoy. Wala din umano silang naisalba at ang higit na masaklap ay nagpalipas na sila ng gabi sa labas ng nasunog nilang bahay dahil wala nang matitirhan.
Nandun po ako sa loob ng bahay namin kahapon. Ginagawa ko po yung pinto ng kwarto namin. Bigla pong may sumigaw sa kabilang bahay na may nag-aapoy daw po dun sa taas nila. Tapos paglabas ko po ng pinto ng kwarto namin, nakita ko po ang lakas na ng apoy, ang laki na. Eh, hindi ko na po nakuwang mag-ano pa ng gamit. Maghakot pa dahil nandiyan na po yun. Sinalba ko na lang yung sarili ko. Mga alas 4:15 po. Bali po isang buong bahay lang yan, tapos may mga divider ng bali apat na kwarto-kwarto. Bali po ang pamilya niya, andyan anim. Anim pong pamilya. Ang tagal po bago dumating yung isang bombero eh. Ngayon, ang pagdating po kahapon, ang tubig po ko konti lang, kaya halos naubos na rin yung bahay namin. Tapos dumating po yung barangay ng Kalawaan, medyo ano na rin, late na rin eh. Wala na, paubos na talaga yung bahay namin. Halos wala na po kami naisalba.
Ayon sa isa sa mga kapitbahay na mas piniling hindi na makuna ng video, nagsimula umano ang apoy sa nasunog na sinaing.
Bandang alas 5 ng hapon, pumunta yung mga kapitbahay namin, nasusunog daw yung likod. Kasi may mga squatter sa likod.
May nakaiwan daw ng sinaing. Ayun, tumaas ng tumaas yung apoy, nakita ko na lang. Abot na sa kisame namin yung apoy sa may looban. Pero mabilis naman yung mga bumbero, mga 5 minutes lang andyan eh. Buong dingding namin na nasunog ng second floor. Wala naman nasaktan, okay naman lahat.
Panawagan ng nasunugan na sila ay matulungan ng mga may mabubuting puso. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa nasabing insidente.
Ang ano ko lang po, yung matulungan po kami. Dahil wala na po kami titiran. Tutulog lang po kami dito na sa labas. Naglalatag lang po kami dito sa tabi ng karton.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.